Kasi ganyan, ang laki, bi eh. Di ba? Ganyan laki eh. Yung ano natin. Di ba? Ha? Ah, doon tayo pag ganon? Ay, dyan, wala na. Tingnan na natin dyan. Dali lang. Tingnan natin dyan. Sino ba nagsara niya? <laughs> Sino nagsara niya?
Hindi ko po alam po. Wala talaga akong alam.
Tara. Ah, dito may aso. Kagatin mo dila mo. Kagatin mo dila mo, may aso. Tabi, tabi po.
Wala, wala naman.
<laughs> Daan kami. Hello, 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 hello. <laughs> Shout out everyone. Ayan.
May pupuntang high school.
Oh.
May merchandise doon sa
Diyan oh. Tingnan mo. Ano? <laughs> Ayun siya, nap, oh.
Wala, walang ano.
Wala na.
Pero ito talaga yun. Yung dati ka.
Oo.
Paulit na natin yung pinicturean yan eh. Pero yan pa rin yun.
Ulit-ulit na yan eh. Oo. Ay, kano yung bahay na yan?
Pero yan yan. Ha? Ganon din yan.
Kani?
Yan.
Ah, ito.
Hinarang ng paganyan.
Ah, dami mangga, oh. Oh, ang dami. May tunay na mangga. Ito tunay na mangga, pera, pera. Pera ano. Yun na may mangga Indian mango doon, mga guys, oh. <laughs> I see. Okay. Nang! Vlog-vlog kami, Nang!
Yeah.
Wala. Ay, mga upuan. Dito si Tumlos, pwede siya bumili dyan, ah. Dyan. Dyan banda, oh. Di ba? Ayun, oh. Wala, eh, no? Kana! Mangga ako. Kapulot ako mangga. Ayan, mga guys. Namulot na lang, mga guys. Marami kaya mangga dun sa bahay. Namulot ako kasi matigas pa, eh. Ayan, oh. Ang dami ring malunggay. Kana! Tinitignan namin yung kuryente namin, mga guys, kasi ang bill namin ay 4,000. Ang laki-laki. Ang laki ng bill namin, 4,000. Tara.
Wala, walang...
Wala eh. Hindi natin alam sa gabi, di ba? Di ba? Ang laki kasi.
Maraming bunga ng mangga mga guys. Ayan mga guys, oh, manungkit na kayo. Bunga ng mangga. Ang dami. Ang dami bunga ng mangga. Ayan, daming bunga ng mangga, oh. Indian mango. <laughs> Indian mango. Dami, oh, mga guys. Ay, ano. Pagbilan ng palmera. Palmera plants.
Si
Okay, tara. Ito po yung, ito na, bagong daanan, di ba? Ito na yung bagong daanan. <laughs> Ah, guys. Hi! Shout out! Shout out! Shout out sa inyong dalawa. Grg, grg, grg. Grg, grg, grg. <laughs> Ito yung bato natin, be, oh. <laughs> Yan, sa atin yan. Naggaling nun. Terra Nova. Ayan, oh, si Samsam, be, oh. Tingnan mo. Okay. Hindi natin alam sa gabi, di ba? Siyempre, sa araw, hindi makita yung nagtatap. Sa gabi. Mga guys, may tugtog na eh. Di ba, i-mute na lang natin. Na, be? Sana yung doon sa may mangga nakatakip. Eh kaso nakalabas yung mga wire na white. So halatang may nagtatap. Ayan, guys.